Ayun na mga idol, matambaka yun.
Pagtulok sa ng katsawang dyan, bulag ka dyan, kasalanan pa nila.
Oh. Kinakananan namin ng kan, ng jumper. Pre, ayos kaya yan?
Hey guys!
<laughs> Ayan oh, mga idol, oh. Dalawa-dalawa, oh. Oh, oh matambaka, oh.
Oo, oh, idol oh.
Ayan si parang Waray, oh. Sisan! Sisan, tingin mo na.
Kaya, mamaya.
Kakananan namin ng jumper, gawa ng jumper eh, ano. Oh, buhay na buhay pa, oh.
Sariwang sariwa oh.
Oh.
Guys oh. Tigas ang ulo ni M D.
Buhay na buhay, oh.
Lulunurin kita dyan.
Enjoy lang tayo mga idol, enjoy.
Hindi kaya talaga. Hindi kaya tigas ng ulo nga ng bata nila.
Malayo. Ang huli nila, ang huli nila mga idol, pakita ko sa inyo. Ayan, oh. Magkano pa kaya ba ng kwan? Tambaka? Ayan mga idol. Tambaka. Sariwang sariwa mga idol, ha? Ayan, oh. Oh, napilig-pilig pa, oh. Oh. Ayan, oh. Ay, hilahin nyo muna. Hilahin muna sa tabi ang ano, tanggal. Mga bata, eh. Ayan, kayo. Sariwang sariwa.
Mamaya.
Diyan, muntik na natanggal yun. Mister, patingin.
Oo, oo, oo.
Ayan, oh, dami, oh.
Basa na pa din cellphone mo.
Ano? Pre, piyo kaya yan? Piyo kaya? <laughs> Doon sa kabila, tingnan sa kabila. Yung mga idol, oh. Namato-mato na. Ang matambaka. Ayan, oh. Oh, puno na rin, oh. Yung balde.
Kapal mo.
Oh, tingin-tingin mo na sa ano, sa ating vlog. <laughs> Kaway-kaway mo na, mga idol. <laughs> Ayan, oh, kailangan i kailangan yung bato ilapat sa lupa kasi marami, oh. Magpapasok sa ano. Ayan, oh. Pikit-pikit, oh. Puro matambaka. Oh. <laughs> Joke lang. <laughs> Joke lang yun, ah. <laughs> Oh, kaway-kaway mo na. Hello. Ano. Dapat pala, friend, dalawang bantas. <laughs> Sa kulub na sa kulub lang ganun. <laughs>